So, grupo ng uh, kabataan, no, galing sa ano, uh, uh, EDSA Monument, no? So ito na, dumating na sila dito sa may EDSA Shrine, mga kababayan. Yan, mga kabataan po.
Marcos! Marcos! Resign!
So, kuha natin, no, si Kadado dito.
Para po mag-provide sa pagkain dito. Kalitsi-litsi yung mga kalitsi-litsi na yung mga dilaw eh.
Kabila, kami pa oh.
Saan? Sa atin yan eh.
Dito na kayo! Dito na kayo!
Wala, takot sila oh. Oh.
Tuta ni Marcos! Tuta ni Marcos!
Mga tuta ni Marcos yung nandun eh.
Open
Mga tuta ni Marcos yung
Tubig! Oy! Tubig!
Mga tuta ni Marcos yung mga nandun oh.
Tuta ni Marcos!
Ayaw nila mag-resign si Marcos yung mga akbayan.
Ito na, no, uh, nabulabo na.
Meron din pala doon. Maganda mag-live doon, walang music. Walang music sila. Wala silang music.
P I!
Sila nag ano, sisigaw nga mga music. Hmm. Tapos na ako.
Ah, sigaw ulit tayo. Ah, sigaw, sigaw.
So magtatanghali na mga kababayan, no? Ito, ito na. Medyo mainit na yung uh, sigawan.
Mga kababayan,
No? Nag-init na rin yung uh, panahon. At uh, dumating na rin yung ating uh, mga kababayan, no? Nasa kabila lugar sila. Yan, mga kabataan.
Alas singko na nga. Pero nandito.
Diyan mo sila hindi maintindihan. Kung para sa bayan sila, bakit may kinikilingan ba?
Kung sa hanapin mo ngayon.
Ayan po si Viral.
Ikaw mismo ay bumaba, mag-resign ka. Ikaw ang number, uh, ang ugat ng problema dito ngayon sa nangyayari sa Pilipinas. Number one is corruption. Huwag kang magmamaangan na hindi mo alam ang nangyayari dito sa Pilipinas. Mag-resign ka. Apo, Kapsat, ading ko. Magandang umaga.
Salamat po, General Daus. Kaya muli mga kababayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Sa lahat po ng ating mga kapulisan, sa ating po mga retired, sa lahat po ng mga vloggers, sa lahat po ng mga media na nandito, maraming maraming salamat sa inyo at magandang magandang umaga. Pilipino! Ilang baha pa ba ang papapasukin nyo sa loob ng bahay nyo bago kayo magising? Ito na ang araw upang magsama-sama tayo. Ang araw para panagutin si Romualdez, si Marcos, at ang mga politikong magnanakaw sa pera ng bayan. Sa araw na ito, magsama-sama tayo, kalimutan muna natin ang kulay ng bawat isa. Kung asul ka man, kung berde ka man, kung pula ka man o dilaw ka man, kailangan po ay manaig ang lahing kayumanggi, ang kulay kayumanggi. Ito ang pagkakataon para mailabas natin lahat ang hinaing sa ating gobyerno. Kailangan po wakasan po natin ang korupsyon sa lalong madaling panahon. Marami po siguro sa inyo ang nagtatanong, hindi mawawala yan. Kaya po natin yan mga kababayan. Kung may masasampulan, mapapanagot tayo, maikukulong tayo, hindi po sila uulit pang muli. Madadala po yung mga yan. Kailangan lang talaga ay tumayo tayo mga Pilipino.